Yan guys, good morning po. Nais ko lang po i-share sa inyo yung alam kong technique sa pagkakat ng hardiflex. At isi-share ko po sa inyo yung advantage at disadvantage ng pagkakat ng hardiflex. Yung ginagamit ko po ngayon na yan ay diamond cutter po, yung pang hardiflex. Mano-mano po yung pagkakat diyan. Ngayon, yung advantage po niyan is mabilis siya at matuwid yung pagkakat ng hardiflex. At yung disadvantage naman niya ay yung pagkat mo ng hardiflex ay yan po yung disadvantage ng pagkakat ng hardiflex na mano-mano ay yung sukat nyo po is kunwari pag mga 20 yung sukat nyo, pag kinat mo siya ng ano, yung guhit mo 20 talaga is nagiging 20.5 po siya. Kaya yan po yung disadvantage niya na sukat. Kaya pag mano-mano po yung gagamitin yung cut, pag 20 yung kukunin yung sukat is 19.5 lang po yung sukat nyo. Para pag naputol po siya, nagiging 20 na. Yan po guys, sinishare ko lang po sa inyo para po may idea kayo kung gagamit kayo ng mano-manong pagkakat ng hardiflex o kaya grinder yung gagamitin nyo. Kaya huwag po kalimutang mag-subscribe, like po and share. Comments na lang po pag may mga tanong kayo. Paki-comments po sa baba at pakisuportahan po yung aking unang mga video. Ito naman po guys yung pangalawang technique sa pagkakat ng hardiflex. Ito po yung gamit ko po na yan is grinder po. Yung cutting disc niya is pang tiles, kaya pwede siya sa hardiflex. Yung pagkakat naman po ng hardiflex is yung advantage po ng grinder na gamit natin is yung sukat na guhit mo is yan po talaga yung mabibigay niya. Kasi nga ginuhitan mo lang siya eh. Kaya saktong-sakto kung anong sukat mo, kung 20, 20 talaga yung mabibigay mong sukat. Hindi katulad sa mano-manong cutting diamond cutter na pag kinat mo ng 20, nagiging 20.5 o 20.3, ganon.
Kaya yung disadvantage naman po pag grinder yung gamit is hindi siya matuwid. May tendency liliko-liliko yung pagka-cut mo kasi nga wala siyang guide. Yan po yung disadvantage ng paggamit ng grinder. Mabilis din naman po siya pero hindi nga lang siya sobrang tuwid. Kaya kung nagustuhan niyo po yung video kong ito, paki-subscribe na lang po at paki-like ng video. And comments na lang po sa baba kung may itatanong pa kayong iba. Thank you. Salamat!